Maglalakad lang tayo pababa. Ay, kaganda na. Ikutin ko nga. Ang ganda ng weather ngayon. Hindi malamig.
Ang ganda pala doon. Sa unahan.
Oo, kaya nga, sabi kong ganda. Ay, nagwan, nagwan, ano na siya, be?
One minute.
Welcome to my vlog! <laughs> Sana nga, saan nga ba tayo? Tai Po? We're here in Tai Po! <laughs> Yung sexy ka, tapos may ganito, may Sharon na dala.
<laughs> Lalo ako. Lalo ako. Ang laki.
Okay na ka, one minute na.
Wala pa, forty-four pa lang. Nawala nga sa focus. Ikat mo na lang yun.
May Sharon. Dito, dito ba tayo kanina? Doon sa kabila, di ba?
Dito.
Hindi, yung umakyat tayo doon sa kabila. Doon, doon, no?
Ah, hindi ko alam.
May Sharon!
One na. Ah, sama naman ng may bit-bit.
Hello, Be! Ano yan? <laughs> Bit-bit Sharon. <laughs>
<laughs> Sharon. Yung ito, suot mo tapos may bit-bit ka.
Mahirap maglakad dito kasi pababa yung daan, kaya ganon. May bus. May ta. Ang ganda, may overlooking. Yun yung mga kasama ko. <laughs> Nai naiiwan na tayo.
<laughs> Naiwan na kami ng mga kasama namin kaka-picture. Ang ganda guys, tingnan nyo, ang ganda-ganda ng lugar dito. Sobrang ganda. Oh, ganito yung bundok dito sa Hong Kong. May mga building doon sa taas. Ang layo na nila, be. Takbo na tayo. <laughs> Yun, yung mga building sa taas ng bundok. <laughs> Doblehin mo kasi yung pagtali mo ng ano mo, shoelace. Ha? Dalawahin mong beses para hindi na siya matanggal. Yun, may bahay doon sa baba. Farm.
Naiinitan na ako.
Tanggalin mo yung jacket.
Ay, Manila!
<laughs> Laging natatanggal yung ano niya.
Marami pa raw.
<laughs>
Ano na, higpit ang dalawang aray. Napagod ka na ga?
Kasi ang bigat ng dala niya.
Kasi agad ko binibigay mo.
Ano nangyari?
I-refy mo kasi. Ilagay mo. Kaya nga, mamaya ka na mag-
Oo, na lang, tanggal na yung bag mo. <laughs>
Nahulog yung mga